Guys, dito na ulit kami. Wala namin yung inukayan nila doon. pinaka tinakadam nila dito. Ito ang potato. Baba-baba dito. Bababa Ito na, ispina. Dito na yung level ng tubig. Ito ang 怎么不放心，我不想你。

sincere sincere nila si mabato matigas may tube big oh, na may tubig big dito oh Arban na oh See? Oh. Wala ano, na, nasira na. Sobra lakas ng tubig. Then, eh, nasira na yung ginawa nila dito. Ginabiti. At yun, oh, may kawa na ginawa. Ano, yung tubig. Pato-pato nasa tira tira nang sobrang nakas ng tubig. O okay. unikay. Dikit na iyan. Ha. To. To. Dahil sa pagtambakan nila oh. ng bato Ito, yan. So, eh. kita video. Tingnan. Poto, poto. Ah. Dati pa mm. no. ng tubig. Ah, malalim. So, sila dito natin. Oh my god. Tingnan sobrang lakas ng tubig. Nagiba. Where? Sibo? Right? Two? Where? So, you know this one? Ah, this one? Punta ulit daw kami sa isang park pa. Sa pinakadulo na. Pinakadulo na. dito na doon ng tubig nabuwal nabuwal ang fundasyon guys init na ah 11, 11am na dito mainit init na talaga Pero, ito kasama ko matibay gusto pa lang puntahan yung pinakadulong farm okay pagbibigyan natin kaya naman ang powers natin let's go bro let's go to the last farm ayun may isa pang farm doon dito may nakakarating naman dito yung sakit para uh, pag nag-harvest sila okay, guys, may isa kayo ng mga pulo dyan dito pwede okay guys dito lang muna Dariya, pagdating sa farm